Ay, thank you, thank you.
Ay, madalang lang naman yun, di ba?
Ayan. Lagyan natin ito. Ayan. Ay, ah. Upo. Tatlo.
Ay,
Talaga. Sabi ko nga, yung gripo nauubos din. <laughs>
ha?
Namamatay din na mamitdaya.
Milala, mamamamalaya rin. Ano sa Tagalog?
Wow. Malalangi yari ning kain.
Ano sa Tagalog na mamala?
Oh.
Kapampangan, mamalayo. Eh, balo kay Tagalog.
Tumat.
Nung nanu yung mamalo.
Kalahati lang.
Dito po. Isang magandang buhay mga Kafarmer. Ayan, kain tayo ng ano. Ano ba masarap ngayon? Kahapon kasi ano ako eh. Ano ba kinain ko kahapon? Sinangag at mami. Wala eh, sarado sila. Gutom ako sa kalsada eh. Kaya sabi ko, kain muna. Ito, lugaw kaya. Tagal lang kainin ang lugaw kasi. Morning.
Ay, lugaw na lang.
Lugaw. Para maiba naman.
Anong lugaw? Manok, lechon kawali.
Kumain pala dito si Reggie, yung
Oo.
may kumain dito no, hindi pumunta sa akin eh.
Lechon kawali? Marami!
Ah.
Nakikita daw po sa vlog.
Ayan oh. Sarap naman. Ayan.
Sandali. Ay.
Special ah.
Hindi, lalagyan natin ng mga tatlong bulaklak, no?
Ayun oh. <laughs> Ay. Parang ano ah. Parang ayaw mo na akong pabalikin bukas. <laughs>
Hindi, tatlo lang naman. I love you. <laughs>
Ay, thank you, thank you.
Ay, madalang lang naman yun, di ba?
Ayan. Lagyan natin ito.
Ito nga ibabayad ko.
Ayan.
Oh, meron na.
Maging super special tuloy ah. Lagyan natin ng konting toyo ito. Yun. Lagyan ng kalamansi.
Kaunting anghang. Kaunti pa. Kaunti pa. Chicharong bulaklak. Lechong kawali, may itlog. Sabaw ng mami. Tokwa. Laban na yan. Papawisan na naman ako nito. Whew. Ay, solve. Buti na lang nauna na tayo at sabay-sabay na sila. Grabe ang pawis ko. Whew. Naabot ako ng 15 minutes. Almost 15 minutes ako. Matagal kasi kainin yung lugaw eh. Mainit. Hindi kagaya ng pares. Malamig yung kanin. Pero, ayan, solve na solve tayo mga ka-farm, oh. Ayan na sila. Sabi ko, magano muna tayo. May nabili pala akong sapsap doon. Baka ipapaksiw ko na lang yon. Paksiw. Gahanap ako ng paboritong saging ni Bebe eh. Iba talaga yung saging doon sa ano, yung mga saging ng mga Aita. Kasi yung saging ng mga Aita, pinadilaw po nila yon sa puno. Yung mga nabibili, minsan masyado pa maaga, pinipitas na. Mararamdaman nyo naman yan eh, pag kinain ninyo. Parang kulang. Parang yung flavor eh, kulang ba? Bah, sarado ata sila ano ngayon ah. Dati half day sila dyan. Sasara na rin pala sila. Sana may tuna si Ate Raquel. Pwede tayo doon. Kahit isang slice lang. Pangayon lang na pananghalian. <laughs> Sana meron buntot nakita ko. Uy, babalikan natin yan. Sana naman ay meron pa. <laughs> Sasabihin na naman ng iba. Ayoko kasi ano, ibabiyahe mo, mainitan pa, di ba? Maano pa sa palengke eh. Adan pa tayo ng palengke. So, meron. Nasa 200 po ang kilo. Kung kami ay nagpunta doon, syempre, iba na po pagka, ano, baka 300 na benta ni Ate Raquel. Tingnan natin kung mataba. Napakaswerte na naman natin. Ay, yun talaga. Sabi nga nila. Timing, timing. Yung kalamansi ah. Nakita ko doon na ano, maligoso. Bili tayo. Dami kong binili. Lunes na bukas. Lunes na bukas. Wala yung nagtitinda ng gulay ngayon, no? Sarado ah. Yan, no? Maunahan tayo. Unahan na natin ito. Tapos tuna. Ayos na. Uy! Ay! Ah. Upo. Tatlo. Pwede na to.
Yes, Frank din ang bundle, please. Thank you. Ito lang po.
Oo, yun lang. Tatlo. Marami na ba yan?
Medyo po. Kunin niyo na po yung isa. Nag-iisa na lang ata siya.
Kaya nga, kawawa naman to.
Kawawa naman. Kenny, 160 po.
Ang aking, wala na.
Wala na po.
Linggo pala ngayon.
Kaya magkano yung pakwan din?
160 na eh. Thank you.
Maraming salamat po.
Tapos tuna.
Bah, wala si Parek ah. Di pa ata ang mga tropa ngayon ah. Okay, nagliligpit ha.
Hello, farmers. Morning.
Di pa nakakain yun. Pinapakatay ko na nga ngayon eh. Natutuyo na yung ano, baka mamaya masira eh.
Hindi pa kinatay.
Hindi pa.
Katayin mo na mamaya. Last lap na ngayon ah. Last lap. Kayo. ABC.
Hindi man ako sumali pa. Wala pa. Ayoko mawala ibong ko. <laughs> Hindi, joke. Hindi pa ako handa.
Anong binibili mo, sir?
Handa-handa ka, di ba?
Maganda yung mais ngayon.
Cagayan kami ngayon ah.
Ha?
Cagayan.
Ilan na lang makauwi niyan? Mainit pa ulo.
Mainit pa.
Oh, sikasuhin niyo yung ano, bisita. Ito. Aray ko. Ha?
Farmers, good morning. Shout out. Shout out kay Flight 7 ng Korea. Mabuhay ka hanggang gusto mo. Farmers, yung ano ko.
Kumain na. Ay, yung nga pala. Nandun, si Miss, tinago kasi ni Mrs. Huwag nga mag-alala.
Mga kailang
Ay!
yung bago yun, no?
Jackpot ah.
Na, mga kailang.
Hello, hello.
Maliit nga daw ang natira eh. Titingnan natin kung ano. Baka ganun nga oh. Pwede na.
Kalit ko lang.
<laughs>
Ayun, sombrero.
Meron yata. Titingnan ko. Oh, yeah.
Hello po, good morning.
Naghahanap pa noon din.
Sige.
Good morning po.
<laughs>
Sandali, sandali.
Ah, yung naghahanap kay kapartner kapon.
Isang araw siguro.
Ang isang araw ta.
Kala ko kahapon pa lang yun.
Pumunta sa amin yun. Pumunta sa amin.
Tatlong tao sila.
Ah.
Isang lalaki, dalawang babae.
Ay, naghanap rin sa'yo ngayon.
Aluwat?
Sino?
Si Kabeni bumili.
Oh.
Oo, bumili ngayon si Kabeni.
Tilapia.
Tilapia.
Tilapia at saka bangos. Bumili ng bangos sa akin.
Oh.
3 and 3/4. Bumili niya.
Aba. Mukhang
Sa akin, may kahati ako. 2 kilo. 2 kilo sa kabila.
Oo. Ikaw ngayon, kapartner, sa nung sa'yo?
Farmers, anong balita sa'yo?
wala, ito nga gulay lang ako.
Anong balita
Di ba yung parang mapait ito?
Malay ko.
sa kaibigan natin?
Ah.
Milagroso. Ay, milagroso.
Ano? Siyempre na, lahat ng gripo namamatay din ng agos. <laughs>
Ay, oo.
Nahilo daw ito ng isang araw ah.
Oo, nauwi siya. Nauwi siya walang oras. Hindi na nagtinda.
Ano talaga ang buhay?
Talagang ganyan-ganyan po. Maraming salamat po.
Wala, hindi ko masasabing gutom sila kasi nakakain na, no?
Oo,
Maalat yung ginawa.
Wala, busog sila, kaya tahimik.
tahimik ata si ano ah.
Kumain na eh.
Ano, kumain na. Baka
Hindi, maalat nga.
lumabas.
Kaya busog kami. Busog.
Nay!
Oh, busog.
Halika.
Ah, may ayuda.
Pag marites.
May marites niyan.
Wala naman.
Wait for me.
<laughs> Argentina.
Wait for me.
Argentina.
Wait for me, Argentina. Ayan, ayan. Ayan, Martin yan.
<laughs>
Martin!
Patay na natin kung ano.
Hello po, maraming mataba ko.
Ayan.
Ano, magkaya.
Ibig sabihin, naubos yung mga inayuda sa'yo.
Opo. Siyempre na. Siyempre. Kaya nga.
<laughs> Oo.
Ano pang ko?
Talaga. Sabi ko nga, yung gripo nauubos din. <laughs>
Ah?
Namamatay din na mamitdaya.
Oo.
Mamamalaya rin. Ano sa Tagalog?
Wow. Malalangyayari ning kai.
Ano sa Tagalog na mamala?
Oh.
Kapampangan, mamalayo. Eh, balo kay Tagalog.
Tumati.
Nung nani ang mamalo.
Kaya malaki din ako pasalamat kung wala silang binigay, wala akong maano sa asawa ko.
Nanay Conching, ana.
Hospital. Dapat wala nang ayuda para wala nang hospital.
Ay, hindi. Kailangan na, kailangan ko yun.
Nagsuporta rin niya. Hey, Diyos ko. Nagsuporta rin yun.
Oo.
Binigay niyo ako.
Suportado yun.
Hindi, ibig sabihin talagang ginawa ng Panginoon yun na alam niyang ma-hospital yung asawa mo. O, meron siyang kinilos ng mga tao na, oh, magbigay kayo doon, magbigay kayo doon para may maitulong.
Oo, kaya, oo, para merong oo.
Kaya malaki pasalamat ako sa Panginoon.
Talagang,
Pangalawa sa'yo, kung hindi lang sa'yo, wow, hindi.
wala, wag mo na ako pasalamatan. Sa Diyos na lahat.
Sa Diyos na lahat.
Oo.
Ako, malit lang tayong ano, alipin lang tayo.
Ito, eh, ano lang ito, instrumentes lang
O
Oh,
ito.
kaya nga, o kung hindi naman siya, hindi niya na alam.
O, basta,
Hindi ka makapagsalita sa harapan niya.
tsaka, meron ka pa namang isasangla eh.
Eh, hindi naman. Ano to? Hindi to, kontra ito.
Apang ano.
Pakontra lang to.
ay, yung mag-asawa pumunta sa inyo, pupunta kami
Hindi naman to.
Oh, birthday kasi ni Papa Yam, yung biyanan ko,
kaysa kano.
Dos medio.
naglechon kami doon, yung mga picture-picture namin para sa tindahan. Nainimbata ko sila kasi pupunta din sila. Sabi ko, sabay na po kayo ng ano, para makakain din kayo ng lahat.
Kaya pala, pupunta rin kami ngayon, Nana.
Mabait sila eh, nagbigay
Ay, sabi niya,
Oo.
ng ganito. Meron si tatay doon, di ko lang nakita kanina, tulog pa si Bebe. Tinabi niya kasi yung parang jacket.
Oo.
Pang travel na daw.
pero sabi sa akin, kumusta na yung asawa mo? Sabi ko, magdadialysis po bukas. Sabi ko ganun. Yung dalawa mag-asawa. Sabi niya, pupunta daw sa inyo.
Pag Sabado, dialysis din siya.
Yung tatlong beses, Lunes, Huwebes, Sabado.
Dialysis. Tayo ka, dialysis ka.
Hindi, <laughs> ayoko yun. Ay, mas meron bata pa.
Oo, hindi mo din naman alam eh.
Oo. Yung kasama namin doon, 13 yung bata tsaka 11, nagda-dialysis.
Kidney kasi eh. Pag tinamaan yung kidney,
Daga nasasali.
sarado mo na na, umuwi ka na, linggo ngayon, pahinga ka na.
Bukas mo na lang ilalabas.
Taksya po mo.
Oo ah.
Taksya po mo anak kita.
Bakit? Oh.
Tubo ko na lang yun, tsaka ako sasara.
Ay, ito na yung tubo mo pagka na, lumabas na yung puhunan.
Oo. Oo.
Ah, so kung ano man ang mabenta mo ngayon, tubo mo na.
Yeah. Na, sali na kang crab.
Oh.
Ay. Darling, umaga pa naman, anak ko.
Alas 8 pa lang naman eh. Maaga pa. May pag-asa pa ang buhay.
May pag-asa pa.
Wala nang oras ate.
7:50.
Alas 8 pa, magagalas 8 pa.
Pero ang konti ng tao.
Oo, parang hindi linggo na. Ay, Diyos ko, Lord. Hoy, mga kababayan, nasaan kayo?
Lang po kami.
<laughs> Ay, Inday, Garutay. Garutay Sinday. Magkano naman yung lelot na kinakain mo doon?
50. Pero pag gusto mo ng ano, ako binabayaran ko 75 kasi may itlog pa yun.
Nano?
May lechong kawali.
Maraming, ay, maraming sahog.
Ah.
Minsan pagkat kay Chino, yung anak ko, kaya itatampo bukas jumping kila.
Oh.
Ay, birthday!
Wala rin eh. Farmer, huwag kang darating na busog. Oo, malas pala. Wala man lang benta na eh.
Wala. Walang bumibili.
Magsara na kayo. Wala. <laughs> Oh, may naghahanap ng pang ano, hindi ba pwede sa palabok ito?
Pwede.
Oh, may naghahanap kayo, Nanay Conching. Wala si Parek ah.
Farmer.
Sawa na kami sa mangga. <laughs> Daming mangga. Ilang punong mangga meron ako, yung Jan Mango, ubos-ubos ko na.
Hello, ka-farmer.
Oh. Okra. Magandang okra sa katawan. Ito tayo okra. Sige. Mga 6. Grabe, ang tataba ng ano ah. Grabe naman ito. Laki.
Kamatis. Asalya. Eh, pakwan. Kaya magkano rin?
May 5 1/4. Yan may ano kay 40.
Kaya magkano rin? Kilwano pala may.
What? 40 lang kinuha ko.
Dala mo.
18, o 15 na lang. 55. Ano sa'yo, kuya?
Kwento, bayaran mo si kwento.
Okra na lang.
55.
Sampalok.
Sampalok. Ilan, kuya?
Kami nga pesos sampalok.
Mga 6.
Lalaki nyo. Magkano?
15, baka 70.
Kano?
50 lang, kuya.
Ang ka pa may kwarta kayo.
Ay, mo?
Ay,
Yung bisyo niya asawa ko. Yung may kwarto. No, kuya?
Oh. Mahal ang bisyo na eh. Mahal magpatalo. Saan tayo kay Ate Raquel? Mainit na. Alas 8 pa lang, mainit na, grabe. Bakit ganito? Uy, ayan na mga Kafarmer. Tayo ay uwi na, dan tayo kay Ate Raquel. Ayan, gulay-gulay lang tayo. Puro karne nung last ano, no? Lechon, tapos sa kahapon, ano pa ba? Nagminudo ata sila. O, ayan, ngayon naman eh, gulay-gulay lang tayo. Isda. Meron pa naman siguro tuna. Sunday ngayon, sigurado, oo, bago yan. Bagong-bago. Ayun, nangungulekta ng bazur. Tayo paparkingan na. Ay. Dito tayo. Dito tayo.
350 po.
Kalahati lang.
Dito po.
Magkano rito?
Ito po, 120, 140 po kalahati.
120 na lang. Magkano yan?
234, 230 na lang ho.
Pag-chop mo. Pagsigang.
Opo. Ate, chop ko na yan.
May danggit.
290. Ay, si Kafarmer. Ano po?
Sa magkano to na?
350. Ang laman.
200 kilo dyan, ay.
Wala po ba kayong barya? Wala po kayong barya?
Dito?
Sir, may barya ka, sir?
25.
Wala po. Ang ganda.
Pareho lang to?
Opo.
Mandaan lang yung pera ko.
Ano po talaga po?
Kalahati lang
Thank you ho.
Te.
Magkano to?
Gusto. Itong seaweeds, paano ba kinakain yan?
Papalian lang po siya.
Parehas din ang benefit, no?
Wow.
Parang mas matigas siya. Parang mas gusto ko yung bilog-bilog.
140 na lang.
Grapes, ano?
Palitan mo daw. Dali ako naghihintay ang customer. Tatagis ka.
Ito, 230, 340. Ay, 330.
Ay, masarap tong ano, oh. Gata.
Kalahati lang ako.
Ang gata.
670. 330, 40, 50, 2, 3, 670. Sa'yo? Pili lang po kayo. Yan lang po, kuya.
Ha?
Alin po? Yan.
Siyempre yung masarap. Ito, oh. Ano to? Ah, latundan. Oh, sige, kuha ko ng isa niyan para pahinugin. Kung kakainin na ngayon, Ganda ng kamote ah. Ayun oh. Pipino meron. Di ba mapait ito?
Ha?
<laughs> Di ba mapait ngayon? Pag tag-init, mapait eh. Pipino po pumapait pagka...
130 na yung inabot ng latondan.
Yan, pwede na yan. Sarap ng kamote ah. Sarap ihalo sa ano to, sinaing na eh. Makabili nga. Ay. May mga butas. How come?
Magkano dito?
Yeah. 160 namin na ito.
Kano sa kamote?
45 po.
Fortified with the iron. <laughs> 45. Halo lang natin sa kanin. Ay. Sasaing. Medyo may tama ng konti pero pwede na to.
84.
Saan galing to, Isabela?
84.
Isabela?
Ifugao. Ifugao ba kuya?
Ha?
Ifugao.
Ay, Ifugao pa? Kaya pala nagnganganga ka.
244 po inabot.
220.
44 po.
Oo, wait lang. Eto. Oh, ito na lang, 50 oh. Wala akong ano eh. Ito. Ako na. Ah, sige. Lagay mo na lang dyan. Thank you. Ay, salamat.
Magkano po sa saging?
Grabe, Ifugao pa. Ifugao. Ilang oras binabiyahe? Saan kayo dumadaan? Dito na sa Nueva Ecija na, ang daan nyo.
Aglaw. Opo.
Maganda ba daan doon? Okay na?
Okay naman po.
Okay pala. Pwede tayo mag road trip ah. Ifugao oh. Saan kaya ang daan nila?
Uy, ayan mga farmer, nakabalik na tayo at tirik na tirik ang araw, grabe. Dito tayo. May lilim na itong ano eh. Oh. Nakakapagbigay na ng lilim itong ating ano, talizay. Ayan, magpapatubig pala ako mga ka-farmer. So, daming ano ngayon ah. Daming pauwian ngayon ng mga kalapatids natin. Ayan oh. Last lap daw ng tama ba? Cagayan? <laughs> Sana maka ano din tayo, no? Makasali din tayo sa ganyan. Kaya lang syempre tayo naman po ay ano pa eh, bagito pa tayo. Kailangan ko pang paayusin yung ating loft, konti pa. Kasi ako'y medyo hindi pa satisfied. Nung linagyan ko ng kalapate, doon ko nakita yung mga mali namin. So ayusin natin yan mga farmer. Makaluwag-luwag lang si Junjun, ay ayusin natin yan. So ayan, maraming maraming pong salamat at magandang buhay.